Namimiss mo na rin bang kumain ng seafoods? Parto at kaya gina ang buong tropa at samahan nyo kaming subukan ang isa sa kilalang kainan ngayon dito sa Candelaria, Quezon. So ito na nga guys, at hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa. Sinimulan na ng buong tropa na tunguhin ang kainang ito sa Candelaria. Matapos ang apatnapu't siyam na minuto, narating na natin ang The Hook, ang sikat at pamosong kainan dito sa Candelaria. So ito na nga, after naming umorder at mai-prepare ang food ay sinerve na ng madalian ng kanilang mga crew ang aming pagkain. At kitang-kita nyo naman at talaga namang hitik na hitik at punong-puno ang aming mesa ng pagkain. Kaya naman, samahan nyo kaming lantakan ng mga pagkain ito at mabusog. And syempre mas magana at mas masaya ang ating kainan habang tayo'y nagkikwentuhan. Kaya mga Griego, sige, kain lang ng kain at chika lang ng chika. Pero KENNAN, ano nangyari sa'yo?
Wala pang five seconds. Tara.
Ayun, nahulog ang hipon.
May balat pa.
May balat pa.
Balikan mo.
Pwede ba yan?
Oo, pwede pa yan.
<laughs> Kita tayo sa C C T V.
O, diba? Meron talaga tayong mga kaibigan na lal- ang lalakas ng trip.
Hindi kasi may magdala ng plastic.
Isa sa mga nagustuhan ko sa kanilang mga sinerves na aming mga food ay itong chicken ito.
Hmm.
Caramelized chicken at malambot ang pagkakaluto at talaga namang nanunuot ang linamnam doon sa karne.
Wala tayong narinig na sarap ng
Ano?
Puro masarap. Sound. Ayun, sasakyan saan? Papunta rin, sasakyan tayo niya.
Away-away muna.
Madami na din pala. Ano pa yung buto?
Ang dami siya.
Saan mo mas madami?
Hmm, gusto mo.
Oo, mabuti. Hindi natin nakakilala nun.
Marami din ganito sa Patnongon, Quezon, pero try natin yung pagkain nila dito.
Ang napili part-time job na.
Gusto ko naman pagkain ganito, hindi yung gano'n na.
Wala na. Ah, dito lang sinilip ko ngayon.
Hindi mataba. Four.
Ayun!
Hindi nga, kala ko.
Ito tulog ko.
Diet. Ah, diet ka ba?
Hindi, hindi ko napansin. Maganda kasi yung mga ganito ganito talaga ng mga balot-balot, di ba?
Hindi. Masarap na.
Hello guys! Welcome to The Hook here in Candelaria, Quezon.
Masarap din ang kanilang pork chop at yung chicken maliban sa kanilang mga seafoods, kaya subukan nyo rin kainin ito kapag nagawi kayo dito sa The Hook.
Hello? Good.
Ano daw? Welcome. Mula na kayo sa kanta. For the chica.
How's the meal, Sir Sammy?
Sarap. Ayos.
Ano mga Griego, kaya pa ba? O talaga namang busog na busog na? Sige lang, lantaki pa. Talaga namang simot na simot at sulit sa sulit ang binayad dito sa The Hook.
Po ang nangyari.
Kaya namang busog na busog ang bawat isa.
Ay na, how's the food?
Ito, parang walang nangyari.
<laughs>
That was good. Yeah.
At dito na nagtatapos ang ating vlog. See you and follow for more.